Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome to my YouTube channel. This is D J Master. Ayun, isang putahe na naman nating ibabahagi. Sa episode na ito, ang gagawin natin ngayon, magluluto tayo ng adobo sa kamatis na hito. Nako, kakaiba to at napaka-healthy, masustansya. So, hindi natin patatagalin. Ito yung mga ingredients natin. Ayan. Ay, by the way, hindi ko napapakita yung mga ingredients. Diretso luto na tayo. Unang-una, ito yung ating hito. Ayan, yung isang, isang malaki ito. Magkano, mami? one hundred.
One forty.
one hundred forty. Ang ginawa natin dyan, binanto natin mainit na tubig muna para mawala yung mga masebo, yung parang madulas na sa balat. Tapos nilagyan ko ng asin, suka, yan, tsaka sinugasan. Kaya napakalinis na nito. Ipiprito natin ang gagawin style ni D J Master. Ipiprito muna natin dito. Ayan, nagpapainit na tayo ng kawali. Ayan. Ah, sigurado to, napakasarap nito. Ayan. Ganyan na mga ka-D J. Pasensya na kayo, ako wala tayong assistant. Okay. Balikan natin mga ka-D J. Okay mga ka-D J, ito naprito na natin tong uh, hito. Uh, magigisa na tayo dito sa ating kawali. Ayan. Painit na tayo ng mantika. Konting mantika, ayan. Ibang adobo ang gawin natin, uh, at adobo sa kamatis, pero ibang style ang gagawin ni D J Master. Ayan. Igisa muna natin konti itong bawang. Kung ano yung mga ingredients ng isang adobo. Ay, dadagdagan lang natin ng kamatis. Yan. Ayan na, di ba? Tapos, sunod na natin yung kamatis. Maraming kamatis po, mas maganda. Yan ang sikreto ng masarap na adobo sa kamatis na hito. Ayan. Napakasarap ito, masustansya. Ayan. Okay. So, gisa-gisa lang tayo. Okay, yan. Tapos, pinartneran ko ng ano, mga ka-D J. So, tinola lang na gulay, wala tayong ginamit na karne. Pero yung pinagpakulong kanina ng manok, yung ginamit ko. Kasi nag-chicken uh, na buffalo wings ako para sa anak ko. Ako, iba gusto kong ulam. Yan. So, gisa-gisa lang. Hintayin lang na yung kamatis ay kumatas na. Yan. Balikan ko kayo mga ka-D J. Okay mga ka-D J, yan, nakita nyo naman. Ayan, kumakatas na yung kamatis. Lagyan lang tayo ng tubig.
Tapos, ayan. Tapos, timpla na tayo ng okay, suka. Mga ka-D J, tansyahin nyo na lang. Yan. Tapos, toyo. Dahil adobo nga eh. Parang adobo, di ba? Sa kamatis. Tapos, lagyan nyo ng dahon ng Pasensya na kayo mga ka-D J, gumagalaw ang ating camera. Ako niya. Yan. Dahon ng laurel mga ka-D J. Yan. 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 Yan lang ka, kasimple. Tapos, uh, yan, kumukulo-kulo. Ito, lagyan na natin tong luyang dilaw, turmeric mga ka-D J. Luyang dilaw, yan. Luyang dilaw, ha. Yan ang pagkakaiba nito. Adobo sa kamatis. Tapos, takpan natin, pakuloy muna natin ulit mga ka-D J. Balikan ko kayo. Okay mga ka-D J, yan, kumukulo na. Ito lang kasimple mga ka-D J. Lagyan na natin itong ating prinitong hito kanina. Yan, ganyan. Napakasarap na ito. Tapos, pwede nating timplahan yan, no? Para medyo manamis-namis. Lagyan natin ng konting asukal. Asukal po, yan. Konti lang mga ka-D J. Yan. Okay. So, yan. Takpan natin. Balikan ulit natin mamaya mga ka-D J. Mga ka-D J, baka makalimutan. Lagyan din natin ng durog na paminta. Yan, paminta. Okay. Konting taste na lang. Okay mga ka-D J. Yan, tikman natin. Yan. Dagdagan natin konting alat. Patis na lang ginamit ko. Yan, konting patis. So, mga ilang minutes na lang siguro to. Yun. Sarap. Okay. Balikan natin mga ilang siguro three minutes. Okay na to. Okay, check natin mga ka-D J. Yun. Okay. I think this is done for plating na tayo mga ka-D J. Okay mga ka-D J, ito na ang ating finished product na adobo sa kamatis na hito. Yan, oh. Nakita nyo? Grabe to. Isa na namang napakasarap na putahe ni D J Master. Siyempre, hindi natin palalapasin. Titikman natin ito mga ka-D J. Okay mga ka-D J, yun, titikman na natin itong ating uh, special na adobo sa kamatis ni D J Master. Nako. Pasensya na kayo, wala tayong tagahawak. Tikman natin dito sa bandang buntot. Ayan o, bandang buntot. Tapos, kinuha ko yung medyo may tutong-tutong eh. Ayan, tapos lagyan natin ng sarsa. Mga ka-D J, para po sa inyo unang subo. Mm. Panalang panalo mga ka-D J. Kuha tayo rito sa bandang ano, ano sa may tiyan. Isa pa mga ka-D J, oh. Mm. Lasang-lasa mo yung, yung turmeric. Medyo maasim, manamis-namis. Ano, lagyan natin ng toyo. Kasi adobo, eh, no? Yung kamatis. Subukan nyo ito mga ka-D J. Very healthy, masarap pa. So sana po ay nagustuhan nyo ang aking binahagi na adobo sa kamatis ni D J Master. Yun. So pansamantala nagpapaalam tayo. Shoutout sa aking mga subscribers dyan, sa lahat sa inyo. Sa aking dalawang anak, si Labi Daphne Azucena at si Christian J. Azucena, A K A the Estudyante Trader na umattend ngayon sa J P Morgan na imbitahan siya. Kaya anak, congratulations. Uh, pana, panibagong accomplishment mo naman. Siyempre sa aking wife, si Madam Joanna, at sa aking mother, si Mama Lydia Ma. Lahat kayo dyan sa Antipolo, yun. Sa akin lahat ng mga estudyante. Hindi ko na kayo may isa-isa. Sa Hook, sa Carson, Charles, Becquerel, Hertz, Boyle, dati ko mga estudyante, Chadwick, Haley, Virchow, Huygens, lahat kayo yan. Mga dati ko estudyante sa R F C, mga kasama ko dyan, yun. So sana po ay nagustuhan nyo itong episode na ito. Adobo sa kamatis na hito ni D J Master. <laughs> Nabubulol na ako. O nga pala, shoutout kila ano, Ate Norly, ang kila Ate ng Kalamean, lahat kayo dyan sa Briso Hotel. Sa akin pinsan, si Pinky naman, lagi nakasuporta kay Mama Ida de la Cruz, lahat kayo dyan. Eh, Nanay Raquel, lahat. Okay. Sige, hanggang, hanggang dito muna tayo. <laughs> Pansamantala, nagpapaalam po si D J Master, nagsasabing laban lang. God bless you all. Bye. See you on my next vlog.